Eh, ganda he! Yan! Hindi mo takbong yan! Samahan mo na ko itong sige. Yun, nadali na!
Ba?
Kake!
Dala!
Thank you!
Ang galing!
300!
<laughs> Ano?
Napasaksak.
Ah, paring Ilad.
Nadali.
300 ata na.
Ay, napustahan ko yun ako!
Napasaksak dun eh.
Nadali ng 300. Bagong dating.
Sa highway na, kung saan ang buhat.
Oo, sambot na.
Sambot na ang entre.
Napasaksak dun eh.
Ay, alam naman.
Para yung pinakaon.
Ano nagdidila?
Hindi dila.
Nagdidila.
Ubos na yung ice cream. At tunaw na.
Ang iyong papremyo ay ibinayad ko na.
Ubos na yan.
At ikaw pala ay tumakbo ng basta. May kabi ka ba?
May kabig pang 50.
Ah. Magmerienda ka. O, ayan na. Ano naman, ano naman? Aba, nakakadalawa na si Pugi.
Yo, paring Ilad, nakadalawa na daw.
Oh, bayad ka na, bayad ka na.
Nakakadalawa na yaw.
Oh, yan. May plus 100. Si Noel. Kanino? Ano ka pinusta ni Ugag? Ito. Oh, sabihin mo, 200 na lang, 200. Ha? Kaya kaso yan, sinisipat niya rin. O, sige, sige, mamaya na yun. Basta rin po, may 100 din. 200 na rin.
Pala.
200. Oh, 300 na, 300. 300 na yun. Malayo, malayo.
Kababa.
Sayang yung takbo na.
Ah, Boss Paki.
Tama. May dadaan lata.
Maraming thank you sa 300 mo.
Ah! Puti! May car.
Hello po.
Car.
Happy Mayo po. Thank you. Bakit ba ang buhay di ganito? Parang ang pumataw ka na naman. Oh, bibituhin niyo yun, ha? 300. 300 ang pako dito. Maganda ang takbo.
Ah, 400 na daw. Bumago si Boss Matibag. Oh. Ako, ay husay ay. Pag sinabi ko para, pipituhan ninyo. Kung anong kikilingan niya, nahala kakapitan eh, gagawa ng kalokohan. Ha. Oh, 500 yan, lima. 500 yan, 500.
Ulit, ulit.
Oh, ha? Tayo pulong ha? Kahit hindi kayo pumito, pag sinabi ko para, ay para yan. Walang kiling-kiling. Pasensya ka na, Melvin. Pasensya ka na lamang. Talaga yung tatay na gawa ng kalokohan. Mahiya ka naman. Ang matibag mo ang barangay captain. Sige! Yeah!
Ang lapit naman na eh.
Isa na.
<laughs> Para ka lahat ay.
Ayaw pa biluhin ng maganda. Sobrang tutok.
Isa na lang!
Isang takbo na lang. Layo-layo ay.
Malayo ang entra.
Ah.
Oo, yan, yan, yan.
Ah. Ah.
Yung manunood.
<laughs>
<laughs>
Aho! Yan!
Dapat malayo ang entra pag
Pasalitahin mo, pasalitahin mo.
Walang galit eh. Walang galit ng kabayo sa takbo.
Malapit naman ay, ayaw lalayo eh.
tuloy na yan. Pero pinabalik ko.
Wala.
Hello? Ah, itong aking kaliwang paa.
Tatakbo na.
Oh.
Ready?
Oh, alam na nyo yung sunod-sunod ha. Bot-Bot Oresa, Efren Manalo, Alvin Oresa, Ronan Ganyebo, Iggy Gonzalvo, Luis Mark Oresa, Rico Ganyebo.
Oo, pinakataas naman.
Susunod daw sa Ibisa Rico Ganyebo, Jennifer 11.
Kung baka madali ng kabayo ito.
Sige.
Alam ito ka na, Bot-Bot and Efren.
Madali ng kabayo.
Ayos tutoy ng tindig.
Nandun siya. Paspas naman. Yan na siya.
Oh, hello, hello. Hello. Oh! Hey! Ano namang manakay? Putang na, wala pang pampers yan. <laughs> Oh, naka-pampers, ang ganda tingnan. Bukol na bukol.
Parang buntis. Laki ng tiyan.
Ah, bate dito, bate. Ah, takbo muna, ano, Junjun. Ah, takbo, Junjun.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Junjun, takbo na. Oh.
Puti.
Palo, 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 palo. Ya. Ay, nare. Para naman bagong kasal. Yo, nadali ng 500. Next money.
500.
Sambot ano.
Tubo na.
Hindi ko alam. Ganyan. Hindi ko alam ganyan.
Ah, ito po ang isang dilaw na ito. Yan po yung request. 200 po yan. O yan. Sino ba alam ito? Ah, request po nung nasa entablado ay ito 200. At saka ito po, ito 200 eh. Yan, ito 200. Yan, yan dalawa yan, ito 200 yan.
Ubos na, ubos na. Ayaw mo na? Ay! Yung may tinapon. Salaw.
Ay, tukoy na.
Punas ang uso. Nasaan ang awake re.
Oh, oh sige, 300 na daw yung blue.
Sa likod ko.
Ayan.
Yung dilaw na dulo, 200.
Hindi, punas mo lang ganyan. Oh.
Para din ang putol.
Punas eh.
Hindi.
Saklob. Saklob.
O yan. Doon po sa susunod na tatakbo sapagkat ang dalawa po ay nakakasado na na kanyang pinupuro. Sa susunod na tatakbo ay kahit na ano makuha, 200.
Huwag na kayo napisil. Baka mailalayo pa natin.
Oo, wala.
Di din man ang daan nila sa dagatan eh.
Wala eh.
Sa may crusher.
Hindi, kahit ulat dito, kung alin ang makuha mo dito, 200. Pero kung matatak, plus 200 yan.
Ang talo naman ako.
O, yan. Kahit na anong makuha mo, magiging 500. Lalo kay Ringo, tatlo kay Jumel. O yan, kahit anong makuha mo dyan. Pero, kung ito pupuruhin mo dalawang ito, malaki ang premyo mo. Aabot yung isa, yung dilaw aabot ng 500, at yung blue ay aabot ng 800.
Ayun.
Yan dalawang yan, malaki yan. Oo.
Efren, may bilin, si Dilaptuel, bilisan mo takbo. Ah, o, 100. Magiging, yan.
Para tayo makapag-20.
Para. Nadaya rin.
Pinara.
Para si Jackie Chan, nag-slow motion siya pa uli. Naganon siya, oh. Ah, hindi, ito. Ito, magkatabi ito. Nawala yung isa eh. Nalaglag yung isa, nalaglag. Huwag mo nga paglapitin yung may premyo, hoy.
Nalaglag pala yung stick eh. Nalaglag yung stick.
Oh, saan natin tutuloy dyan? Nalaglag yung asol. Oh, wala. Ah, bate. Ano ba wala na ulit? Wala pa. Ah, April Manalo, tumakbo, Arvin Loreza. Ah, wala na yung kay Jubel. Postpone na kay Jubel. Uncle Calorio, sa'yo tuloy. Oh, tuloy. 300.
Sino ba yun?
Ako pa eh.
Ano name?
400 na ito, 400. Hoy.
Kanina pa ako din eh. Patig na nga ako.
Sino name yun? Sino yun?
Kahit alin na makuha. O, yun, sabi ni Ringo, kahit alin na makuha mo, may 300.
Papa. Name niya.
Pero kung ito, may 300 ka, may 200.
Name niya. Name niya. Ano name niya?
O, yan. O, tabi.
Hindi, wag malikot ha. Upo. Tawa muna.
Eh, hindi, ito, huwi ko pa rin. O, dalawang tulong yon. O, yeah. Butit pa, lusong.
O, sige po, sige.
Umupo, umupo, umupo.
Tare, kung alaman din sa karamihan ay 300 po.
Huwag malikot.
Pag po alin dito, para nakuha.
Oo nga.
Pero kung bandang dulo, double pay yan. Ali! Patay.
Dala.
Patay. Hindi na pala rin, ha?
Puso.
Upo, upo.
Balik ka, balik ka. Tahimik mo.
Parang rin makaka-champion yung isang yan. <laughs>
Tuloy.
Opo, tatakbo po naman ay si Ronan Maniebo.
Kasama. Kasama yung dalawa.
Yon.
Malikot, ha?
Ayan. Meron pa po 200 dito na kay Pare Joby. Now. Ah, yung po makakakuha dito. Oy!
Sabi mo huwag malikot.
Ah, meron daw ulit. Ito na lang. 200. Oh, ay, bahala kayo. Sige. Sige, maturo ni Kapitan. Wala na maturo ni Kapitan. At siya naman ang Kapitan. Kapitan! Ay, ang iyong anak. Malaki na talo. Si Ringo. <laughs> Kapitan Matibag yan eh.